초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hi guys! So first break ko po ngayon. So nag-decide po ako na pumunta ako dito kasi may lugaw po dito guys. Kaso nga lang, ayun nga, wala pala silang lugaw na available ngayon. So hindi sila nagtinda ngayon ng lugaw. Kaya ang ginawa ko po is no choice. Ang pinili ko po dyan is bumili lang po ako ng egg tsaka yung kwek-kwek. Yun na na yung binili ko kasi wala na talaga iba silang paninda. So medyo pricey kasi yung iba dyan guys. Kaya ayan, nag-decide ang lola nyo na magbili na lang ako ng egg, ayan, at saka quick quick, kasi yun po talaga yung available nila dyan, ayan. Oh, medyo ano, medyo maganda yung background natin dyan guys, kaya mas gusto ko dyan kumain kasi malinis sa kanila, and then magkatabi lang din sa trabaho namin, kaya nag-decide ako na dyan muna ako mag, ano, magbili na. Masarap kasi yung lugaw nila, sobrang sarap, kaya wala silang lugaw. Yun na kasi yung budget na budget ko talaga. So, ang iba kasi meron dyan mga bilao, maabot sila ninety pesos, seventy pesos. So, ako lang mag-isa, so hindi ko carry. Kasi wala akong kasama dyan. Kasi yung isa akong kasama, may pin, ano, na second break sila. Ako kasi first break ako. Kaya hindi, hindi kami sabay-sabay ng break time. Ayan.
Uh, look, ang ganda. Diba?
Mm. Saglit lang, konti lang yung
Ako lang yung mag-iisa. Wala yung, wala yung friend ko.
Kala ko na ano niya, pansit canton. Ako mama na ano,
Bawal yung ganun doon.
pala dito.
Init. Ano yung suka dito? Wala kayong suka. Ay nga. Pero mainit ngayon kasi day shift kami.
Ano na itong battle?
Mga umaga.
Okay, maganda na.
So, break time. Oh, ito yung suka nila.
Bastos mo naman.
Bastos mo naman, pre. Baka pag tayo nanood ng Vivo, mas pawa ko sa akin.
Gago. May One Piece pala dito ba yun?
Oo,
Uh, kape ni Go talaga yun.
Ano? Tao.
ayan o, yung Battle Los Angeles.
Oras. Okay.
Battle de Torneo. Ito dyan, Battle Los
Battle na ng dalawa doon, meron dito.
Ay, ito pre, Himba, maganda yan.
Ay, napanood ko na yun.
Nakatapos na.
Episode episode ko.
Hindi ako na. Pa. Ito yung ano may napapatay.
Ano yun?
Puro egg.
Ito, nakakatuwa ito. Wala siyang magic. Ano, baka. Ito ako yung ano, yung walang magic sa book. Lakas lang yung ginagamit ng
Nagluluto po yun sa inyo? Naku, mamaya pa yun.
Hindi, pansit na pansit.
Yung best friend niya nakatingin.
Hindi mo dinala yung tumbler mo?
Pwede yan. Bilaukan tayo.
Hindi mo, kapag na lang yung number.
Ano yung best friend niya nakatingin.
Useless kid ka. Ano? Wala nang gawa ako.
Ano gawa? Ginagawa mo? Ikaw daw.
Parang hindi siya ako screen eh.
seventeen. seventeen ako.
Linggo naman, walang kakota, linggo.
Meron siguro.
Ah, si Joey, ano paano si Joey? May bote wala.
Hindi ko talaga kaya niya, basta may mga dami. Ano lang, magalaw lang.
Ang bagal na rin ng ano niya eh.
Mabagal lang ako.
Pero tuloy-tuloy, tuloy-tuloy kasi doon
Tuloy-tuloy kasi. Kaya tayo, kung tayo, lalakad ka ako. Ay, ako may sarili si Adobo.
Kaya si Joey kasi ang pinakahinto niya, break Meron talaga.
Oo.
Kaya tuloy-tuloy. Kaya kahit kal- kaya kahit kalmado, kalmado yung hapon mo,
Ito, kwento ng kwento to eh. Kwento ng kanyang kwento.
Hindi ba magkakagpo
makita.
Walang tao.
Di ba magtatagpo